Oh, ang ganda ng Subic. Ito guys, yung Subic. Andito tayo sa ito, dito dito sa Olongapo. Nasa Sigsag. Ah, ito ang update ng traffic. Mga traffic dito ngayon. May mga nagbakasyon sa Zambales. Ito po yung ano, yan. So maganda po yan, maganda. Ang ganda ng ano rito. Ang ganda ng tanawin guys, oh. Napakaganda. Okay guys. Dito na muna aking video at uh, tayo ay lalarga na ulit. Napadaan lang tayo. Okay, salamat.